Karon ding adlaw ah, nangadto mi sa sapa kay nanguha mi og mga isda ug di po tay awang nga kuha. Og diri dapita, ah, gihiwa na ni Bayjan ang among kuha nga kasiling bugoy. Ug paghuman niya gihiwa, ako aday ning gitak-ang kay mao man ning atong tiradahon rong gabiihona. So tara, uban nimi sa pagpanguha ni mga amigo adto sa sapa. What's up mga amigo? For to this video day, padulong mi didto sa sapa kay manguha mi og mga isda ug kaning mga awang among panghuhaon bisag unsa didto nga magkamang-kamang sa sapa among panghuhaon. Og diring dapita, ana-ana di mi sa sapa og nakatigbas dayon diri si Bay Pernan og isda. Kaning isda nga halwan kung tawagon diri sa amoa. Unya nakuha ginamo ning isda nga halwan, wala gid siya kaikyas sa hait nga sundang. Og naa po diri kasiling bugoy pero wala na namo kuha kay gamay pa man. Unya mi diretso pa gid mi sa unahan kay basig makakita pa dita diri isda. Og wala jud mi masipyat kay nakakita pa man gid ni si Bay Pernan og isda nga halwan. Unya iya pong naigo. Og nakakuha na pud mi diri tilapia pero hapit lang makaikyas. Unya ni padayon pa gid mi sa unahan kay aron makakuha pa ta didto, aron daghan tag makuha diri sa sapa. Og wala gid ta masipyat kay nakakuha man ta diri og pantat. So dirang pantat mga amigo, good size na pud kayo ang pantat nga among nakuha. Ug mao ni tanan ang among nakuha mga amigo. Og diring dapita, ah, nakakuha na pud mig isdang pantat. Ug mao ni among mga nakuha na pud mga amigo. So daghan-daghan na gitag nakuha mga amigo. Ug nakakuha na pud diri si Bayjan og kaning tawag sa amoa og awang. Og naa na pud siya gitirahan diri nga isda. Og nagkisi-kisi gini mga amigo kay naigo man gid niya. Og kani ding isda amo din gitawag sa amoa og halwan. So dira good size na pud mga amigo. Pahit na pud ipakisi-kisi sa bahaw. Og sa among paglakaw-lakaw, ah, nakakita na pud ni siya isda. Og ambot unsa ning isda ang mga amigo. Og kani nagkisi-kisi gid sa pana. Og kani ding isda nga niyang naigo mga amigo, ah, pantat din ni mga amigo. Iyan lang ginahinay kinaara ba ni tunok. Og good size na pud ni kayo mga amigo kay dako-dako na gini nga isda. Og paglakaw namo sa unahan, ah, nakakita na pud ni sila isda nga nagtago sa bato. Og pagkuha nila, ah, kasiling bugoy di ay. Mao din ni kasiling bugoy kung tawagon diri sa amo ang mga amigo. Og amo ala ning apat yon kay basig makaikyas mo niya sa among sudlanan. Og diri dapita, ah, nakatira na di pog isda diri si Bay Pernan. Ug kani ding isda, ah, halwan na di pod niya ang among nakuha. So dira, dako-dako na gini mga amigo, good size na pod kayo ning halwan na. Lami na pod ni kayo adobohon. Og gisure na di pod ni Bay Pernan diri nga mamatay ning isda ah, kay basin mapareha ganiha nga nilayat ang isda nga among nakuha. Unya kay namatay naman, maong amo na kining gisulod sa sudlanan. Ug medyo ubay-ubay na gini atong nakuha mga amigo. Ug nakakita na pod ni siya diri og awang. So mao ni awang mga amigo, dako-dako gini nga awang mga amigo. Og paglakaw namo sa unahan, natingala man lang ko kay nganong gilok naman akong tiil. Sus, gipilta naman di kog alimatok. So dako-dako gini nga alimatok mga amigo. Garabi ra ba jud siya mopilit og musupsop.
Og natingala man ako kay nanggilok na pud akong pikas tiil. Sus, gipilta naman di pud akong pikas tiil og alimato. Og paki-comment ko ng mga amigo og unsay pangalan sa inyo ani. Og diri din napita mga amigo, apadulong na din mi uli ani mga amigo. So padulong na mi dito kay amo pa ning atiradahog luto. So ang plano din namo ani mga amigo ning among mga kuha amo adi ning adobohon. Og transition din ta mga amigo, anaabot na din ta diri sa balay. Og gisugdan na dayon ni Bayjan nig hinlo ning atong mga kuha nga mga isda. Og mao din ni ang among mga nakuha mga amigo, di atay kuha nga halwan, tilapia ug pantat ug kaning kasiling bugoy nga among nakuha mga amigo. Ug amo ning gisugdag hinlo kay aron matirada na turong gabihona. Og gisugdan na dig hiwa diri ang kasiling bugoy nga among nakuha mga amigo. So medyo dako-dako na gini nga kasiling bugoy mga amigo. Good size na gini kaayo. Okay, nahiwa naman nato ning kasiling bugoy mga amigo. Mao ning ato na ning asugdag tak-ang ning ato ang kaha mga amigo. Kaya aron masugdan na tog luto ning atong mga kuha nga mga isda. Og ato nang gilundan diri og mantika mga amigo kay aron ato na ning magisa og sugod ang mga lamaserns nga makapadala og palami sa atong kuha mga amigo. Og ato nang gilunod diri ang mga lamaserns mga amigo, datay sili og bombay og ahos. Og ato na din ning imikos-mikos kay ato ning sugdag lunod ning gitawag sa amo og awang mga amigo. So nagkisi-kisi naging awang diri mga amigo. Og bali tulo din ni kabuk ning mga kuha na mga awang mga amigo. Mao din ni akong giuna og lunod kay mao man ni dugay malata. Og kay nalunod naman nato tanan ang mga awang, mao ato na pong asugdag lunod ning mga isda nga atong mga nakuha. Unya kay nalunod naman ning mga isda nga atong mga nakuha mga amigo. Aw, ato aning asugdag mikos-mikos. So ato ning mikos-mikos mga amigo kay aron mo tuhop gyud ang lamas sa iyahang unod. Og ako sa ding i-shout out ning akong mga kauban diri, di si Bayjan, di si Dong Kinit og di si Dong Daboy. Og di apod si Bay Fernan. Og ako na lang gimikos-mikos ning akong mga kuha mga amigo kay ato ani ning alundan og tuyo. Og diring napita, ako ana gid ning gilundan og tuyo mga amigo kay ang pagluto nato ani semi adobo man gid ning atong pagluto ani mga amigo. So mao din ni teknik para mawa gid ang lansi ani niya mga amigo, aning isda nga nasa sapa. Og dayon diring dapita mga amigo, ato ani ning imikos-mikos og balik mga amigo kay aron mo tuhop gyud ang tuyo sa iyahang unod. So dira mga amigo, ning tuhop na gid siguro ning tuyo sa iyahang unod. Ug dayon ato aning atimplahan og bitsin mga amigo kay aron mo tuhop gyud ang kalami sa iyahang unod. Ug ato na din gimikos-mikos diri mga amigo kay aron masugdan natong tirada rong adlaw. Ug diri napita mga amigo, ato na din gisugdan ni og tirada ning atong mga kuha mga amigo kay naluto naman. So ang ato din tirada ron budol style. So ato ning gibutangan sa dahon ug atong gipangyabo ning mga sud-an kay aron ta diri mangaon. Og kay nahuman naman atong plastar ning mga pagkaon mga amigo, mao nga ato nang asugdag tirada rong gabi ihon na mga amigo. Og diri sa lang kukutob mga amigo kay mangaon sa mi og mangaon di tanyo mga amigo. Og samtang nangaon mi, magplay sa ditag sonata.
Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? One, two, natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay ang unang nakita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak.
At halaman, doon tayo ay nagsimula mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Inukit mong puso sa punong mangga ang inalay kong gumamela. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayo.